Buenos dias, señoritas y señoritos. Late this week, point by point, sinagot ni Senator Risa Hontiveros the issues of raised by Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy regarding the accusations against him by the witnesses in the Senate investigation relative to his rape, molestation, exploitation of minor, trafficking of women and minor, and other issues including molestation ng mga kalalakihan and unfair labor practices and non-pay, even slavery. Kasi pinapatrabaho niya yung mga miyembro niya kahit sa SMNI na wala naman sahod. Kaya no wonder nag-stop operation ng SMNI. Baka yun pinull out yung mga cameramen pala dyan. Walang sahod na nakilala ko na pa naman iba dyan nung ako ay public relations executive ng company ko na Dean and Kings Communication, na naging kaibigan ko yung mga SMNI reporters at parati naman nila ako in-interview kasama yung mga cameraman. Yung pala, yung mga cameraman at siguro yung ibang reporters, hindi pala binabayaran. Sinasabi lang they are doing it as volunteer at para makakuha sila ng experience at para makapasok sila sa langit. The same way na gano'n rin ang sinasabi sa mga kababaihan na hindi sila papasok sa langit kung hindi muna sila pasukin ni Apollo Quiboloy. <laughs> So, ganun pala yun. So, ang dami ng issue na napupukol sa kanya and he really should be answering all these issues by appearing in the Senate and not to make excuses, not to blame the Marcos administration or to blame Risa Hontiveros or to pay his operators like si Jay Sonza na who is being paid 1 million a month to defend him, and we will discuss that <laughs> later kasi may mga operation sila na natunugan natin. We will bring that to you later. So, For now, we will tune in to the or watch the point by point rebuttal sa kanya. Kasi ito, puro mga kwan ito eh, puro mga dilatory tactic ito. Pinapa kwan niya yung issue, nililihis niya sa mga issue ng rape. Although sinagot na niya yan na na-rape rin daw siya. So let's hear it from Senator Risa Hontiveros answering this point by point. At natawa ako sa mga isa sinabi ni Risa na kung ino-offeran mo yung <laughs> sarili mo maging presidente, kung ganyan, ganyan ka nakatapang at galing, eh humarap ka muna sa Senado. Tama rin naman. <laughs> Ha? Kung Diyos ka talaga at sa tingin mo kaya mo na maging presidente, mamuno ang buong bansang Pilipinas, eh maging kwan ka, be man enough, show you are smart, you are ready, and you are experienced, you have the experience and you have the competence and you have the bravery and you have the dedication to be the president of the country. Pero kung hindi ka maka-appear lang man sa Senado, eh <laughs> wala talaga. You are not fit to lead the Philippines. <laughs> Kahit yung mga miyembro nyo hindi na rin sumusunod sa inyo kasi wala nga nagpi-people power eh. Sana meron na yung lumalabas na nagrarally, kung nandyan sila sa US, magrarally sa US Embassy, kung nandyan sila sa Hong Kong, magrarally sa Philippine Embassy, kung nandyan sila sa US, Philippine Embassy sa US, o kaya kung saan man sila lugar, sa Estonia, sa Russia, kung saan pa man. Eh wala tayong narinig na mga ganon. Puro lang sa social media sila na operation nila Jay Sonza kasi bayad naman yun. Pero yung mga tunay na protesta, tunay na pagsasalita in defense of Quiboloy, <laughs> wala tayong nakikita. That's why dito na lang tayo. Kaya na we already played to you yung side ni Quiboloy and then we play to you naman yung sagot ni Risa Hontiveros and we will comment about on this reaction ni Senator Hontiveros.
Ang mga victim survivors na ang unang naghabla sa kanya sa korte. Merong pending case pa rin, dismissed man sa Davao ay on appeal sa Department of Justice. At korte hindi lang dito sa Pilipinas dahil sa US may investigasyon ongoing sa kanya sa seryoso ring krimen ng human trafficking na ang isang side effect ay finreeze ng US government ang kanyang assets at saka nilagay siya sa wanted list ng FBI. So, Pwede niyang asahan na kapag mas maraming victim survivors ay naghain ng kaso laban sa kanya, hindi ako, yung mga victim survivors ay posibleng ganyan ding mga dagdag na proseso pagdadaanan niya dito sa Pilipinas. Dahil dinedma niya yung dalawang investigasyon ng komite, ay nag-issue ang Senado ng subpoena laban sa kanya. Isi-serve po yan ng Senate Security. At binababalaan ko sila, no? Pag hindi sila nagpakita sa susunod na hearing, March 5, isa-cite ko sila in contempt, paaaresto ko siya.
Ma'am, are you hopeful na bubuksan niya yung compound niya para ma-serve sa
May nagtanong yung media, mga tanong.
Sinasabi niya, kanilang property yun.
Kahit ang private property sa Republika ng Pilipinas ay obligadong tumanggap ng komunikasyon mula sa gobyerno natin.
At natanggap na nga
And a subpoena is that kind of official document.
last Friday.
Ma'am, puntahan ko lang yung dun sa sinasabing, yung mga alegasyon ng pangmomolestya. Sinasabi po niya na, syempre, no truth to it kasi daw single po siya, hindi siya nag-asawa, mayaman siya, kaya pinag-aagawan po siya ngayon ng mga babae.
Hindi ko alam kung single siya, may mga nagsasabing may asawa siya. Pero mayaman siya, at least inamin niya yon. Paano naman hindi yayaman? Ang dami-daming mga tao, pati mga bata at menor de edad, ay pinalimos niya ng maraming taon. Napilit binibigyan ng goal o target ng kung ilang libo sa isang araw, 3,000 a day, 1,500 a month tuwing ber months, batay sa testimonya ng mga victim survivors. At lahat iti-turn over sa kanya para sa kanyang marangyang pamumuhay, mansyon, eroplano, at iba pa.
Grabe. Helicopter. Oo.
At yung pinag-aagawan siya, ang pinakamatinding testimonya na binibigay ng ating mga kababaihang victim survivors ay marami silang dumaan at malamang yung mga kabaro nila, kabaro natin na nasa poder pa niya, dumadaan pa rin sa sapilitang sexual relations. Na sa krimen ang tawag dyan ay panggagahasa. Ang panggagahasa po ay walang consent ang biktima. Hindi po yan hinahabol nila siya. Yan ay pinilit sila, kinondisyon sila, inobliga silang makipagtalik sa kanya.
Ma'am, in a 36-minute audio, Apollo Quiboloy, one of his arguments, may patong na yung ulo niya ng $2 billion, wala na siyang constitutional rights, wala na siyang liberty and freedom dahil daw sa mga panggigipit na ginagawa.
Ubod ng ganap pa ang constitutional rights niya to the effect na iniimbestiga siya ng isang Senate committee dito, to the effect na inisyuhan siya ng warrant, inisyuhan siya ng subpoena. So, nasa kanya pa lahat ng mga kalayaan na magdesisyon. Pero syempre may obligasyon bilang isang mamamayan na may mga seryosong akusasyon laban sa kanya. As to yung may patong siya sa ulo, come on. Sabi ko nga, wag na siyang magpa-victim pa.
<laughs>
Ang mga biktima ay yung mga victim survivors, pati yung isang saksi namin na pagkatapos magtestimonya dito ay kinasing ang kanyang lugar ng mga nakasakay sa motorsiklo.
Oo, tama.
Kinailangan niyang lumipat ng ibang lugar para lang maging ligtas siya. Ang may hindi lang banta pero talagang tinotohanan ang karahasan sa kanila ay yung mga binanggit na mga victim survivors natin na mga kasama nila dati na pinatay. Hindi nila masabi kung si Quiboloy ang pumatay o nagpapatay, pero pare-parehong modus operandi.
Angel of Death. <laughs> Squad. Oo.
Dalawang tama ng bala sa ulo. Yung si nanay, anong apelyido ni nanay? Yung isang tawag nilang nanay, si Faciol, yung isa pa, tatlo po ang pinangalanan nito lamang na pangalawang hearing.
Ma'am, last on my part na lang. Ma'am, may sinasabi si Quiboloy na inaalay na niya yung buhay niya sa bansang Pilipinas. Siya na lang daw po ang mamumuno.
Ayun, mamumuno na daw siya.
Parang sa offering
Yan ang sagot, tanong.
Bago siya mamuno o tumakbong mamuno, magpakita muna siya sa Senate hearing. Yun ang munang unang obligasyon bilang mamamayan ang kanyang tuparin. Inaalay niya sarili niya. Sana yung ganyang kalayaang pinahalaga niya sa sarili niya, nirespeto niya sa mga babaeng biniktima niya, na walang kalayaang humindi at walang kalayaang tumanggi na sila'y gahasain niya.
Gusto niya maging senador pagkatapos hindi niya ino-honor yung Senate invitation.
Yeah. Sorry, hindi ako nakasalamin ako, medyo malabo ng konti.
<laughs> O gusto niya maging presidente, hindi niya nirespeto yung mga bansa natin. Anong klaseng kwan yan, di ba?
Yung pagsosolicit po ay pinag-usapan both ng mga national government agencies at yung departamentong may kinalaman sa ating mga local government units na pagpapalimos sa ibang tao at lalo na pagpapalimos sa mga menor de edad Pumapailalim yan sa mga krimen. To the point na pinag-usapan nila sino nga ang dapat pangunahing or solong managot para mapigilan itong nefarious practice na ito. Kung DILG ba, DSWD ba, o ating bang mga LGUs. At ayon sa ating mga victim survivors, yung sapilitang pagpapalimos sa kanila, sa halip na makapag-aral sila gaya ng pangako, attraction sa kanila, makapag-aral daw sa Jose Maria College, maging scholar daw, yung pagpapalimos sa kabila ng patatrabahuhin ng maghapon sa iba't ibang trabaho, tapos sa gabi, palilimusin. For the poor, may yumaman, at may guminhawa, hindi yung mga mahihirap dahil yung ating mga witnesses ay nanatiling mahirap at nananatiling mahirap, pero may yumaman.
<laughs> Correct. Correct.
At yan si Apollo Quiboloy.
Tama.
Ano yung magiging scenario sa March 5 hearing? Kung dadating po siya, meron bang iba pang ihaharap din na witnesses laban sa kanya? Ano ang mangyayari kung sabi niyo nga, i-contempt siya at makaso? March 5, with or without him?
Well, pag dumalo siya, eh talagang sa wakas, haharap na siya sa mga tanong ng komite at kailangan nilang sumagot. Kung meron kaming ma-vet na third batch of witnesses in time for March 5, I suppose magde-decision kami kung isasabay sila sa kanya, na palagay ko napaka-traumatic din sa kanila, or yung March 5 ay para lamang sa kanya. Pero in any case, dahil nag-issue na ng subpoena ang Senado at ito ay isi-serve ng OSAA, ay obligado silang humarap.
Okay. So, okay na yun guys. Medyo pabalik-balik na lang, paulit-ulit na lang yung mga tanong ng media. So, yun. That is very clear na they are now preparing whether siya, kung mag-attend siya, pa salita or siya lang mag-grill. Isa pang another issue dyan is kung at the best case scenario, umapir siya. Although alam na natin baka hindi appear yan. At the best case scenario, umapir siya. Yun, a-appear kaya yung mga senador na nakinabang sa kanya, na nagdala ng mga bayong-bayong at saka mga envelope na malalaki para lang mabilhin yung block voting niya kasi alam nila na may tatanga-tanga siya mga miyembro na kahit anong sasabihin niya, iboto natin dito, iboto natin doon, ay gagawin. Hindi lang man alam na may mga rights sila, may mga constitutional rights sila to vote for the candidate they want. So, kumbaga, alam niya na mga stupido at gago ito na sumusunod sa kanya na unaware na may constitutional rights sila to vote for the official they want to vote or they want to support. So, yun, na Nabibili at na kumikita siya doon sa block voting. So ang question ay yan, yung mga sinabi ng dumaan doon, si Senate President Migz Zubiri na may picture pa kasama sa kanya, si Senator Robin Padilla na umapir na at dumepensa sa kanya. Ang question, kung mag-appear si Quiboloy, mag-appear rin kaya mga yan at makipagdebate at harangan yung testimony niya? So that is something we will be keeping watch. So maglabas na kayo ng mga popcorn sa March 5. So for now, hanggang dito na lang muna tayo. Please share this vlog. We continue to support the victims of the heinous crimes ni Quiboloy, including murder, na tatlong tao na nakamonitor ngayon according to several, at least two witnesses na nag-testify niyan. So we will be giving you updates on that at sino mga senator na lalantad in his defense kung meron. And we will also be giving you update kung meron ng magpi-people power among his estimated 4 million members. <laughs> O baka yan mga yan, nagdadalawang isip na, nagtatago na rin. Dahil nakita nila kung Diyos nila nagtatago, eh hindi pala yung Diyos. Kaya sila magtatago na rin kasi wala na talaga makakatulong sa kanila. Kundi <laughs> siguro demonyo. Kasi dalawa lang yan. Kung hindi Diyos ang wino-worship mo, and di syempre yung kabila ang wino-worship mo na demonyo. So magising na po kayo mga Kingdom of Jesus Christ members. Wala na, napahiya kayo. Namumukha kayong sa mga neighborhood nyo, namumukha kayong katanga-tanga at stupido na nabudol-budol kayo. Aminin nyo na, and then bumalik na lang, magdiretso na lang kayo sa Diyos or bumalik kayo sa anuman faith na nanggaling kayo na mas matino pa yun <laughs> kaysa sa Kingdom of Jesus Christ. <laughs> So, thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog and don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And see you in my next vlog.